Would you describe this upcoming trip to China?
Well, in one word, I would say it's a defining moment of my presidency. To open frontiers of friendship and cooperation, enhancement of an old relationship between our two countries, and some dark spots in the relationships, or better still, you may call it gray areas. So we want this totally erased, and I want to establish a more cohesive, a stronger bond between China and the Philippines. A lot of countries now, well, America is one, is for, and so with the others, allied with the West. And I said, if it causes a third world war, what would be my point in insisting on the ownership of that body of water when the world is exploding? It does not bring prosperity. So I thought, I will, maybe I can sign a treaty somewhere, partnerships in the enhancement of the agriculture. The only hope of the Philippines economically, I'd be frank with you, is China. But I'm going there in friendship, to extend my hand in warm brotherhood, and also to ask for help. I must be frank. I must be honest enough to say that we need your help.
Samantala, sa Huwebes na ang nakatakdang pagpupulong nina Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping kasamang Chinese Premier. Ang ilan naman nating kababayan doon, inaabangan ng kahihinatnan ng pag-uusap na ito. Naniniwala kasi silang makabubuti sa Pilipinas kung gaganda ang relasyon ng Pilipinas at ng China. Live mula sa China, may report si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Jessica, dumating na nga po dito sa Beijing, China si Pangulong Duterte at ang kanyang eroplano ay lumapag ganap na 8:07 ng gabi. Nasa 29 po yung miyembro ng kanyang official delegation. Binubuo po yan ng mga miyembro ng kanyang gabinete at ilang mambabatas. Ngayon, daan-daang negosyante naman mula sa Pilipinas ang inaasahan o nagdaratingan na nga simula ngayong gabi dito sa Beijing. At sabi nga ng DFA, asahan na na may ilang business deals na mabubuo dito.
In 84.
Si Eugene Buenafe, matagal nang nagnenegosyo sa China. Naniniwalang makakabuti sa Pilipinas kung gaganda muli ang relasyon ng dalawang bansa na nagkalamat dahil sa ilang pinag-aagawang teritoryo.
And we have a lot of things that we can learn here in China. And I think if the Philippines and China work together, I think it is more beneficial for the Filipinos and the Philippines itself. Because, you know, China is becoming more powerful.
Ganito rin ang pananaw ni Ramil Cueto, negosyanteng nagsimula bilang isang empleyado sa Beijing noong 2004.
I'm very pleased to know that he is visiting China. I think this is an opportunity to open a communication again with the Chinese counterpart. And I think this visit is very crucial because there's a lot of stakes.
Pero sa ekonomiya nitong pumapangalawa sa Amerika, hindi maikakailang mailalago pa ang kalakalan ng Pilipinas at China. Sinabi ng ambassador ng China sa Pilipinas na umaasa siyang hindi babanggitin ni Duterte ang issue sa pag-angkin nito sa ilang teritoryo sa bilateral meeting niya sa presidente at Prime Minister ng China sa Huwebes.
We are never certainly afraid to negotiate with China when the opportunity to negotiate is there. But I think the president has made it clear that maybe this is not the time to talk about Resolving the South China Sea dispute.
Ayon kay Yasay, kailangan munang ibalik ang pagtitiwala sa pagitan ng dalawang bansa matapos kasuhan ng Pilipinas sa UN Arbitral Tribunal ng China dahil sa pag-angkin nito sa ilang teritoryo.
Is that indeed
Pinaboran ng tribunal ang Pilipinas pero ayaw kilalanin ng China ang makasaysayang desisyon.
we should not also miss out on the opportunities for trade and economic relationship. We should not also miss out on various opportunities with respect to, let's say, assistance and loans that may be provided.
Bukas haharap si Pangulong Duterte sa Filipino community sa Beijing. Sa Huwebes naman niya makakamiting si Chinese President Xi Jinping at Chinese Premier Li Keqiang. Makakapulong din niya si National People's Congress Standing Committee Chairman Zhang Dejiang. Magsasalita rin ang Pangulo sa Philippine-China Trade and Investment Conference. Ayon sa Chinese Ambassador sa Pilipinas, posible ring bumisita ang Pangulo sa isang rehabilitation center sa Beijing. Mula kay Pangulong Marcos, lahat ng presidente ng Pilipinas ay nakabisita sa China. Dalawang presidente at apat na premier naman ng China ang nakabisita sa Pilipinas mula 1981. Bukas, Jessica, ay merong schedule with the Filipino community ang Pangulo. Bagamat ang schedule na yan ay sa hapon pa at bakante yung kanyang mula umaga hanggang hapon. Kaya nakaantabay tayo sakaling may bigla ang schedule ang Pangulo. Jessica?
Medyo nalilito lang ako, Sandra, kung i-bring up ba ng Pangulo yung ruling ng International Tribunal sa China pagka nakausap niya pinakamatataas na opisyal nila o hindi. Kasi may statement siya, no? Kineri ng mga dyaryo dito kahapon na he will bring it up. Pero meron ding mga statements from his cabinet secretaries like Secretary Yasay na hindi, i-avoid nila itong isyong ito. Ano ba talaga? What's the final word, kumbaga?
Yes, Jessica, nakausap natin tungkol dyan, no, si DFA Assistant Secretary Charles Jose. At ang kanyang paliwanag dyan ay ang Pangulo ay nabigyan ng briefing, no, kaugnay dito sa issue na ito bago siya tumulak dito sa China. Ngayon, kung ito ay ibibring up niya kapag kausap niya yung matataas na opisyal ng China ay totally up to the President daw, ayon dito kay Asec Charles Jose. At ganun din, kaya na rin siguro hindi rin talaga makapagsabi ng confirmed o diretsahan, no, ang ating DFA Secretary dahil talaga daw sa puntong ito ay nasa presidente na kung kanyang babanggitin yan. Jessica?
So, kumbaga ang presidente ang titimpla dahil marami rin tayong gustong makuha sa biyaheng ito. In fact, ang taas ng expectation, yan yata ang dahilan kung bakit ang daming mga opisyal at mga negosyanteng Pinoy na gustong sumama sa biyaheng yan, hoping na they'll get a piece of the pie, di ba? Kasi ang laking market ng China para sa mga produkto nila.
Yes, Jessica, tama ka, no? At kailangan din talagang timbangin ng Pangulo kasi on the other hand naman, kapag hindi binanggit ay parang meron ding panlasang hindi maganda, ika nga, ayon sa isang analyst, dahil para kay pana tayo ay pumunta, no, umakyat sa UN Arbitral Tribunal at tayo ay kinatigan nga at ang desisyon ay pumapabor sa atin kung hindi man lamang ito mababanggit. So, meron nagsasabi, no, mula sa kanyang miyembro ng gabinete na maaring kung ito man ay sabihin, talagang ito ay very careful at naka-premise o ang konteksto nito ay maaaring doon pa rin sa pagkakaibigan, pagtutulungan economically at cooperation. Ika nga, yun yung lagi sinasabi, no, patungkol dito sa mga teritoryo na ito, Jessica.
Inaabangan kung i-bring up ba ng Pangulo yung problema ng ating mga mangingisda sa Panatag Shoal na hindi sila makapunta doon. Hiniling na niya yan dati sa Chinese ambassador, no? For a time, parang umigi, pero bumalik sa dati, tinataboy pa rin yung ating mga mangingisda. Ano kaya? I'm sure high in the priority list ng Pangulo itong isyung ito.
Yes, Jessica, at kung tutuusin, no, maaari nga niyang banggitin doon sa kontekstong iyan, ano, na siya ay concerned doon sa ating mga mangingisda na hindi man lamang makapangisda doon sa ating nasa loob ng 200 exclusive economic zone, Jessica. Kaya nga, nung ating nakapanayam, no, ng media, nakapanayam ng media, itong si Chinese Ambassador to the Philippines, ay nabanggit nito na ang China raw sa ngayon ay naghahanap ng paraan para ma-handle ito ng maayos. Yun yung term na ginamit niya dahil alam nila na mahalaga ito sa Pangulo, hinihingi ng Pangulo, pero at the same time, dahil kiniklaim din nila, no, na kanilang teritoryo yung lugar na yon, Jessica.